Magandang buhay mga kabutingting. Meron tayong gagawin dito na isang Samsung A20. Ang problema nito, blackout siya. Kapag ka kinabit nyo yung cord ng charger, nagbabibrate lang siya. Wala siyang makitang display dito. Kaya ang unang gagawin natin, ito, pagka ganitong problema, palit LCD na. Kaya ang gagawin natin, babaklasin natin yung back cover. Bali, ang issue nito, napalitan na rin to ng dati LCD. Class A na yung LCD nito mga kabutingting. Kaya madali na natin buksan dito, hindi na natin siya i-hot air. Kaya simulan natin. Ayan o, nakahanap na agad tayo ng butas. Ayan. Ang daliri niya nakaganyan para alalay siya. Ayan. Para sakto lang. Ayan, umangat na oh. Malambot na siya kasi hindi na yung original yung dikit niya eh. Hindi na yung parang double adhesive. Ayan. Angat nyo. Ayan. Bali, ayan oh. Naputol na rin yung kanyang flex. Matagal ng putol. Ayan oh. Meron ng tape. Ayan. Tinaipan na. Ngayon, tanggalin na natin. Ayan. Magbabaklas tayo ng tornilyo. Itong ganitong mga Samsung mga kabutingting, palit LCD kasama ang frame nito. Ayan, panoorin nyo para makakuha kayo ng idea.
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko.
Hindi katulad ng mga ibang Oppo, Vivo, LCD lang. Ito, LCD with frame. Ayan. Pakita ko sa inyo mamaya yung may frame. Tapos kung paano paglilipat. Bali, ililipat lang natin lahat ng mga pyesa. Ayan. Kaya tanggalin na natin. Ayan. Marami nang napagawa yung may-ari nito sa ating mga gadget. Tiwala. Salamat sa iyo, brother and sis. Ayan. Tanggal na natin yung tornilyo. Tanggalin nyo naman yung kanyang SIM tray. Ayan.
Subukan mo!
Sapagkat magtatanggal tayo ng side cover. Ito, yung nasa gilid na yan. Ayan. Ako, kuko lang gagamitin ko. Pag ganyan, oh. Ayan. Narinig nyo tumutunog-tunog, di ba? Ayan.
Ayun. Okay. Ngayon, mayroon tornilyo dito yan. Ayan o. Tanggalin nyo lang yan. Tapos, pagkatanggal nyo, iangat nyo yung flex nung battery. Ito. Ayan. Tapos, tatanggalin nyo yung flex nung LCD. Tsaka nung charging port. Ayan. Bali, tatanggalin nyo na lahat yan. Kasi ililipat natin yan eh. Ayan. Tanggalin natin. Ayan. Kailangan masubaybayan nyo to para ayan. Tapos, iangat nyo yung board niya. Yun. Ayan. Tatanggalin nyo rin yan. Ngayon, itong battery, ang gagawin nyo. Ngayon, itong battery mga kabutingting, ang tatanggal dito, ito, solution. Yung iba ginagamit fluid. Ayan. Lalagyan nyo yung gilid para madaling tanggalin. Ayan. Hindi masisira, hindi mabibend yung ating battery. Ayan o. Madali siyang tanggalin. Mabilis lang din siyang matuyo. Ngayon, ito, tatanggalin din natin yan. Itong speaker niya. Para ilipat doon sa bagong LCD. Ayan. Dahan-dahan lang. Para hindi... Ayan, sungkitin nyo lang siyang pa ganyan. Para matanggal yung dikit lang yan eh. Ayan. Ingat lang kayo. Manipis lang siya. Ayan. Ito yung luma. Diba? Ngayon, ito yung ipapalit natin. Ayan. A20. Ayan. Ito yun. Oh. Ngayon, tanggalin nyo to. Ayan. Tanggalin nyo yan. Tapos, itong mga to. Tanggalin nyo yan. Para mga blue na plastic na yan. Dikit yan eh. Yan.
Tanggalin nyo yan. Tapos,
What did you say, nigga?
ayan, ngayon ikakabit natin dito yan. Papalit natin doon sa bago. Saktuhan naman yan eh. Ayan, nailapat na natin. Ngayon, isusunod natin tong kanyang board. Ayan. Ilapat nyo lang din siya. Ayan. Tapos, lagay nyo yung kanyang tornilyo. Ayan, para hindi siya gumalaw. Ngayon, pagkakabit, naikabit na natin. Ito, isunod nyo yung kanyang battery. Ayan. Pero huwag nyo muna ikakabit yung kanyang flex. Sunod nyo to. Ayan. Dito.
2 hours later.
Dito. Tapos, ayan. Check natin mabuti ha. Ayan. Dito. Ayan. Yung sa LCD natin to, flex na LCD natin. Ayun. Tapos, ito. Dito yan sa gilid. Ayan, dito. Ayan. Ngayon, iaayos nyo lang siya para hindi siya maipit. Ayan. Ngayon, naipix na natin. Ito namang sa battery ang ikabit natin. Ayan. Tapos, ikakabit na natin tong side cover. Simulan nyo sa taas pa ganyan. Ayan. Para lumapat siya. Ayan o, maririnig nyo siyang tutunog pagka lumapat na. Ngayon na ilapat na natin, i-check muna natin kung okay yung ginawa natin. On natin siya. Ayun o. Kita nyo. Gumana Ano na siya? Samsung Galaxy A20. Ayan. Ngayon, pagka nag-open yan, charge natin muna bago natin ikabit yung tornilyo. Ayan o, bumukas na. May password siya. Dito tayo sa emergency. 1, 2, 3. Asterisk. 0. Sign number 9. Ayan o. Kailangan ko ano yung pindutin nyo, yun ang lalabas dito. Ulitin natin. Sign number. Okay. 0, 2, 6, 8, 7. Okay. Okay na yan, may password siya. Ngayon, charge natin para malaman natin kung okay yung LCD natin. Ayan o. Tignan nyo, 14%. Ayan. Ngayon, ipipix na natin siya. Ayan, charge na rin natin dire-diretso para maipix na natin. Ayan. Natin yung mga tornilyo. Ayan. Lahat ng tornilyo na tinanggal natin kanina, ibabalik natin yan. Ayan. Sunod natin yung sa taas. Ayan. Higpit lang natin ng maayos yung tornilyo. Ayan. Para lapat na lapat yung ating board. Tapos natin tornilyohan, ididikit natin yung kanyang back cover. Ulit. Ayan, isa na lang ikakabit natin mga kabutingting para maikabit na natin yung kanyang back cover. Ayan. Kabit na rin natin to kasi ayan, sa fingerprint to kaya lang putol na siya. Ayan. Ngayon ito, didikitan natin siya ng ayan, adhesive. Paikot. Ayan. Paubos na yung ating adhesive eh, kaya malaki yan dati eh. Marami nang nadikitan to, marami nang naayos mga kabutingting. Ayan, lagyan lang natin. Paikot lang yan.
Yan. Pagka nilagyan natin ng paikot yan, ilalapat natin. Kalahating oras natin siyang patutuyuin. Na natin, ngayon ilapat natin. Ayan. Para mailapat nyo siya, tulak nyo muna pataas. Ganyan. Ayan. Aayos siya eh. Ayan. May mga lock yan eh. Pa-side. Ayan. Naririnig nyo, tutunog siya pagka lumapat siya. Ayan. Okay. Ngayon, lalagyan natin siya ng clamp. Kalahating oras natin siyang, habang chinacharge natin, kalahating oras natin siyang patutuyuin. Ayan. Kaya, para malapat maayos yung ating back cover. Ayan. Okay. Hintayin natin mga kabutingting kalahating oras. Yan. Ayan mga kabutingting, kalahating oras. Tanggalin natin. At nang makita natin ang kabuuan ng ating inayos. Ngayon, yung sobra dito, ganyan lang yan. Ayan. Ayan. Para matanggal yung sumobrang dikit. Ayan. Kamay lang yan, matatanggal yan. Adhesive na yan. Kasi yung adhesive na yan, pagka natuyo, parang goma. Ngayon, kanina, 14%, di ba? Ayun, oh. Kita nyo? 25% na siya. Okay na yung ginawa natin. Ayan. Ayun. Okay na. Magagamit na nung may-ari.